So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, andito naman po tayo ngayon para sa panibagong video na naman. Siyempre, usapang ibon. So ako po ang inyong ano, kumbaga ako po yung Bicolanong mag iibon. Sabi ko nga ano, sa ngayon nga pala mga kaibon ay ano, may isang ibon naman tayo dito na nahihirapan mangitlog. Yung ano, isa dito sa breeder ko ng zebra finches. Tulad nung ano nga, nung last na mga upload ko nitong mga nakaraang ano, itong mga nakaraang linggo, may isang ano din ako, zebra finches na nagka egg bind. So nahihirapan din siyang mangitlog. So kagaya ngayon, mayroon naman akong ano dito, isang breeder ng zebra finches na nahihirapan mangitlog. At ang masama pa nito, kasi parang may ano, parang may sipon. Kaya aagapan na natin, susubukan natin na kung matanggal natin yung itlog. Tapos painumin muna natin ng ano, ng dextrose powder ano, kasi kawawa naman kasi nangihina na siya. Tapos bukas painumin ko ng ano, painumin natin ng yung ano, Ambroxetil para din dun sa ano, sa sipon niya, para makarecover, para madali siyang makarecover. So andito ipapakita ko po sa inyo ano, ang tinanggal ko na nga dito sa ano, dito sa breeding cage kasi naawa nga ako, kaya mamadali natin no na matanggal yung itlog para makarecover na siya. Kaya tara. So ito siya no mga kaibon, ayan. Isang pure white na zebra finches. Siyempre hen ano, kasi nga sabi ko nahihirapan mangitlog. Pasensya na kung marumi or madumi yung ano, yung pinaglagyan ko sa kanya kasi nga na-stuck na to ng ilang araw or ilang weeks na hindi to ginagamit. Maliban lang dun sa isang ibon ko nung nakaraan na nagka-eggbind din, nilagay ko dito. So simula noon hindi ko na to ginamit, kaya madumi, napakadumi nung ano yung loob. So, pero kung sa bagay, kapag natanggalan natin yung ano nito, yung itlog, lilinisin ko na to, tapos pansamantala diyan ko na muna siya ilalagay kasi painumin ko na yan ng ano, ng ng gamot, ng dextrose powder. So ito yung dextrose powder na ginagamit ko. Ayan. So sana uminom pa siya, no? Kasi kapag ka ganyan mga kaibon, kapag ka nahihirapan na ano, kung minsan kasi may mga ibon tayo na nahihirapan ng or mag ano, uminom ng tubig, nilalagay ko na lang yun sa ano, sa ringgilya o dun sa syringe. Kaya lang sa ganitong ibon, ano, napakaliit. Ayan, kita nyo naman yung ibon na napakaliit. Pero kahit pa paano, ayan, nakakapag-perch pa naman din siya. Kahit na sabi ko nga ay parang may sipon. Ayan, nung hinawakan ko kasi siya kanina, basa yung ano niya, yung beak, at may mga tubig na tumutulo. Pero hindi naman ano, hindi naman karamihan yung tubig na tumutulo. Kawawa lang kasi ano, nahihirapan talaga siyang umire. Ayan, ang bagong salang ko nga pala itong mga kaibon. So bali, ngayon ko lang ito bibreed. Tapos, ang taba ng kanyang katawan. So ano siya, kaya nahihirapan siyang umire. Kasi kapag ka mataba kasi mga kaibon yung ano, ibon natin, isa yon sa nagiging kausa kung bakit nagkaka-eggbind yung ibon natin. Hindi lang dito, ano, minsan sa mga Gouldian pa rin, no. Nung nakaraang buwan, itong ano, yung breeder ko dito na Gouldian, nagka-eggbind din. Pero ang maganda nito kasi nailabas niya ng ano, ng maayos yung itlog kahit na nahirapan. So nung nakaraan, nandito na sa baba yung ano, yung hen ko dito na Gouldian. Tapos kagabi, yung ano dito, yung isang starfinch ko dito. So ito, ayan. Itong hen na to, ayan, itong nasa right side, babae yan. Nagka-eggbind din yan. Buti nga na nailabas niya yung itlog. Kaya medyo malakas na siya. So, hindi ko lang alam ano, kung ilan yung itlog niyan. Kasi masilan kasi yung ano, starfinch. Kaya hindi ko sinisilip. Kaya ano mga kaibon, ano, ang susubukan natin na tanggalin yung itlog nitong ano, zebra. Kaya tara.
So ito na po siya mga kaibon, ayan. May lumalabas ng ano, kulay puti. Sana hindi pa nabasag yung ano, yung itlog. Pero sa tingin ko hindi pa naman nababasag yung itlog kasi parang buo pa naman siya na matigas. So kapag ka ganito nga pala mga kaibon, ano, kapag ka hindi pa kayo marunong or hindi nyo pa alam kung yung paano yung ano itsura na nagkakaroon ng eggbind or nagkaka-eggbind yung ibon. Dito po, ayan, dito sa may puwitan niya, ayan. Ulitin ko naman ano, kasi nung nakaraan sinabi ko na to. Ayan oh. Parang bumibilog, may bilog dyan sa ano, ayan, na matigas. Kapag ka ganyan, itlog po yan na hindi niya na ilalabas. So ang gagawin natin yan, yung iba ang may ipinapahid sila dyan na ointment siguro yon. So ako since wala akong ganun at saka hindi ko nga alam kung anong klaseng ointment ang ginagamit nila. Kaya dinadahan-dahan ko na lang kung paano ko to palalabasin yung itlog. So kawawa kasi mga kaibon yung ibon na ano, nagkaka-eggbind. Ito ang minsan kasi kapag ka nabibigla ano, or nabibigla nating ano, nahahawakan, nababasag, so medyo mahirap nang ilabas yung ano, yung mga natitira sa loob. Ito, dyan, dito banda sa may ano niya, parang itutulak natin siya ng dahan-dahan lang. So kawawa, ayan oh. Ayan oh, makikita nyo oh. So, kawawa naman kung ano. Sana mailabas natin to ng maayos kasi ayan, nahihirapan na siya. Man, medyo mahirap kay mga kaibon, no? Nalalamog na yung ibon, hindi pa natatanggal yung itlog. Ayan, medyo talagang ano, medyo malaki yung itlog. So hindi ko lang ano sa inyo na ipapakita kasi walang tagahawak ng cellphone. Ayan. Ayan, kawawa siya oh.
Ayan. Pagpapahingahin muna natin ng kaunti kasi ano, sabi ko nga, kakasalang ko pa lang nito kaya nahihirapan siya. So ayan oh. Ayan oh. Ayan oh, kita nyo yung itlog, ayan oh, labas na oh. Ayan, oh, ayan. So ayun, natanggal na natin yung itlog. Ito na yung itlog niya, ayan. Medyo malaki din talaga yung itlog. Kaya nahihirapan siyang ano, umire. O kawawa naman. Tapos, syempre yung ano niya, ayan. Ibabalik lang natin yan ng padahan-dahan, padahan-dahan lang din. Ayan oh. Biglang ano, ayan. Lumakas lang, at least lumakas na siya ng kaunti. So, sayang ano kung nailabas siya sana to, madadagdagan na yung or magkakaitlog na din sana ito. Kaso hindi niya kaya kasi nga sabi ko ang kakasalang pa lang nito as breeder. So hindi pa to ano, hindi pa talaga siya marunong kung paano siya umire. Ayan. Ayan oh. Ayan yung itlog. Tapos ayan siya oh. Ayan. Ito. Kawawa naman. Kaya ang gagawin natin nito mga kaibon, painumin natin to ng Ambroxetil or ng ano, ng dextrose powder muna. So bukas Ambroxetil naman kung hindi pa matanggal yung sipon, Ambroxetil na yung gagamitin natin. So babalik ko muna siya dito sa ano, sa hospital cage para makapagpahinga na din ano. Ayan, so ito na siya mga kaibon, ayan, nandiyan na sa hospital cage. Ayan, kita nyo ano, hindi na or wala nang ano, hindi na siya lumulubo ano, yung may doon sa banda sa may puwitan niya. At least nakakapaglipad na siya.
Kawawa yung ibon ano na nagkaka-eggbind. Para din yan na ano na tao na nahihirapan umiri. So ganun din sila. Ayan. Tapos painumin na lang natin yan ng ano, tubig na may dextrose powder. Ito. So kaunting ano lang naman, kaunting patak lang din naman doon sa lalagyan ng tubig. Kasi kaunting tubig lang din naman ang ano ang ilalagay natin diyan para hindi naman sayang yung dextrose powder. Kaya ayan ano, nanghihina pa din siya pero ano, sana makarecover na kasi ang sabi ko nga kanina, ang tingin ko is may ano na siya eh, may sipon kasi may tumutulo doon sa kanyang tuka na tubig. So sana makarecover. Ayan. So ito nga pala mga kaibon yung ano, ayan, napakalikot. Ayan. Yung isang zebra finches ko dito na ano, penguin. Ayan, penguin po yan. Tapos may itlog na yung ano niyan, kapares. Ayan ano. Napakagandang kulay niyan mga kaibon. Penguin. Sana fertile lahat yung mga itlog para makapagpalabas na rin tayo ng mga ano, ng mga penguin. So ayan ano. Ayan, palabas or sumisilip-silip yung ano, yung hen. Ang ano niyan mga kaibon, ang nest box na ginamit ko diyan, bao lang yan ng nyog. Ayan, binutasan ko. Wala siyang ano, yung pinto na gaya nung mga nabibili natin na ano, na nest box sa pet shop. Tapos ito din yung mga ano ko dito sa flight. Ayan, medyo ano na sila diyan, masikip na sila diyan kasi maliit yung ano, maliit yung flight cage. So yun lang po ano mga kaibon ang video naman na i-share ko sa inyo ngayon. So salamat po ano sa inyong lahat mga kaibon sa patuloy po na pagsuporta sa aking channel. So happy birding po sa inyong lahat mga kaibon.